Naniniwala ka rin ba sa Ghost Month? Ngayong taon, ang Ghost Month ay simula August twenty-three to September twenty-one. And hindi porket August, eh Ghost Month na siya. Meron lang talaga siyang yearly na parang specific date or length of time kung kailan siya Ghost Month or Ghost Weeks, ganyan. And pag sinabing Ghost Month, hindi siya literal na panay ghost lang. Kapag sinabing Ghost Month, doon din papasok yung mga negative energy. So, mas malakas yung hatak ng mga negative energies every Ghost Month. Meron ako dito na sinasabi nila na malaking tulong ngayong Ghost Month, which is ito. So, nakakatulong to para kahit papano is hindi mo masyadong ma-absorb yung energies ng Ghost Month. So, hindi ko alam kung naniniwala kayo sa ganun. Pero kami kasi nila mama eh naniniwala sa ganun. Kaya, kung kayo eh naniniwala sa ganyan Ghost Month, since ngayon ay August twenty-three, habol yung pa yan, matagal pa, halos ilang weeks ang Ghost Month. Isang buwan actually. Ganon. So, wait. So, kung sakali, pwede pa kayong humabol at bumili nito. So, ito ay, again, makakatulong para kayo ay makaiwas sa Ghost Month. Pero, ayan, ganyan siya. Ganyan yung uh, itsura niya. Ayan, so kailangan lang ito ay lagi nyo siyang bitbit para makaiwas kayo sa, or hindi man as in literal na makaiwas, pero mabawas-bawasan yung maa-absorb na possible na mga negative energies ngayong Ghost Month. Pero, ayan, so, hindi ko alam kasi mga paniniwala nyo, no? Pero sa amin personally, ayan, okay na okay. And wala naman kasi mawawala kapag bumili ka ng ganito. So, pero again, kung naniniwala kayo, ayan, kailangan meron kayo ng ganito para makaiwas kayo dyan sa mga negative energies. And ang sabi nila, every Ghost Month, try nyong mag-iwas ng magsuot ng mga uh, black, color black. So ngayon, simula August twenty-three to September twenty-one, I'll try din na uh, wag magsuot ng color black. Pero ayun, kasi sobrang dami ko kasing color black na damit. So ayun, bahala na. Pero try natin makaiwas kasi yun nga sabi nila tuwing Ghost Month. Pero again, ang maganda dito is makapal siya. Akala ko parang papel siya, yung parang gold na coin. Alam niyo ba yun? Yung manipis, yung parang may mga pusa, may mga shape siya na gano'n na pang lucky charms din, ganyan. Pero ito ay makapal. Ayan, so ilalagay ko na lang sa yellow basket, check out nyo na. Habang maaga pa, habang hindi pa sobrang tagal ng Ghost Month na, ano.